Napeki tayo, no? Doon sa may malayo, mukha siyang cream dory. Kamukhang kamukha talaga siya, no? Yung pala, isang malaking cream duli. <laughs> Giant cream duli. <laughs> Okay na rin, no? Lumusong pa naman tayo. Kaya, bababaw lang. Good afternoon fishing na naman tayo, no, mga katoto. Welcome back na naman sa ating uh, fishing adventure. Pero iba itong spot natin, no? Kasama natin si Kananay, Betchay T V. Ayun, na hindi nakapagdala ng kanyang tripod. <laughs> Well, hindi na bago itong spot natin, no? Kabila lang ito ng uh, pinandadalaga natin. Uh, nagaya dito si Kananay, no? Nilinis nila ni, ni Emil itong uh, pwesto ito, yung jowa ni Kananay. Kaya liminis to. Ano to eh, yung matimbo, masukal, no? Tapos na-harvest na yung palay dito sa likod. Pero mukhang mayroon na nag-spot dito, no? Yun, no? May mga gamit na gamit dito, pinagkalat-kalat na nila. <laughs> Nag-iwan sila ng ebidensya. So stay tuned muna na mga katoto at uh, sineset lang natin ating mga pamingwit. Stay tuned po muna. Yan na, all set na tayo na mga katoto. Tigatlong bingwit kami ni Kananay. So well, may dala siyang uh, tatad as usual dahil dalagan tong lugar na to, no? Meron din tayo mga table lots. At syempre masa just in case magkaubusan. Nawa! Ah, hintay-hintay lang tayo ng ating kapalaran sa araw na ito. Mukhang may bumabanat dun sa pandalag ni Kananay, no? Ayan. Mukhang ko ito, hop, hindi pa, hindi pa, hindi pa. Hindi pa.
Nai, ano ko na eh.
Ay, hindi nagpakakalma. Ulitin mo muna, malaking pamain yan eh. Ulit, ulit, ulit. Naapura eh.
Excited!
Excited. Huwag yung palutang ang titingnan mo, yung bingwit mo pag dumukdok na sagad.
Ay, nakadukdok na nga. Kaya nga pinitik ko na. Ay.
Malaki yung sayong pain, guys.
Hey, kaya natin. Oh! Oh my God!
Tilapia.
<laughs> Ay, naka-jackpot guys.
Ay, nakaulang.
Sabi ko na sa inyo, yung unang kumagat sa akin ay Paro-Paro G.
Hindi yan masarap, pinawawalan yan. Mapait yan.
Sa'yo na lang, allergic ako dito eh. Sa'yo na lang.
Mapait siya, mapait.
Allergic ako. Sa'yo na.
Mapait yan.
Ay guys, wala po pala akong dalang lalagyanan. Pakikisuyo muna natin sa lalagyanan ng inyong Katoto Sakuragi.
Oy, duti na lang, tinamaan sa paa.
Yay, how about that guys?
Sa paa lang siya tinamaan, guys. Ayan, o, ayan, meron ka pang libre.
Asul na asul. Kaasul na asul guys.
Hindi yan masarap, pawala natin.
Ay, sige, allergic ako dyan eh. Sa'yo na yan. Ha!
Hindi natin sa freezer.
Yay, pagdating pa lang ng
Mukhang binuenas ang ating uh, kananay, kinagatan na ng dalag at tapos sinundan pa agad ng ulang.
Maalat ko ako.
Buenas pa rin ang kananay. Ano, ayun, oh. Binalikan nga ng dalag. Hayaan mo lang siya lunukin dyan, nanay.
Oo, hinihintay ko lang yung na talaga.
Pag nataga niyan, tatalon-talon din yan. Ay, may floater siya. So tayo, wala tayong gamit na floater, no? Op, at mayroon din sa aking pandalag.
Ayun na ba?
Nagsabay kami ni kananay dito rin sa ating pandalag, oh. Ah, may humahatak din.
Wait lang. Pero mas type ko yung
Yan, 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 yan. Tayo natin pumalag itong ating pandalag, no? Ayan, oh. Nahatak na siya. Kananay, mag mukhang magsasabay tayo, oh.
Sige, mauna ka na. Ako'y naka one point na. Already.
Ayan na, nababali na yung ano natin, no?
Kainin ko yan.
Ay, mukhang mukhang ulang, eh, oh. Pahatak, eh, oh.
Pahatak nga. Nung nakaraan pa ako nakakaano na ng ulam eh. Nung sa taktak.
Mukhang pahatak. Hindi to dalag, eh, oh.
Hindi nga. Sinisip-sip ng ulam yung tatad eh.
Mukhang ulang ang tumitira, oh. Kasi bumabali lang siya. Kung dalag ito, ano na to? Huli na to yung ganyang hatak. Ayan, oh. Maano lang siya. Ayan, yan, yan, yan. Oh, yun. Di pa rin siya ata. Kahatak pa rin siya. Ayan na. Ulang to. Check natin. Hindi. Hindi siya nahuli. Hindi siya napuruhan, no? Hinatak lang siya ng malakas pero nakuha niya ating pamain ata. Mukhang maulang ngayon. Oh, nakuha ng ulang yung ating pamain, no? Kaya ginutay-gutay. Ano, nag-umang tayo ng panghipon, no? Kaya lang, isda naman ang kumain. Isda ba to? Papalag-palag. Si Shambert Shambert. May Shemberlu. May Shemberlu ang isda. Ang fish gunero. Tignan natin, huli. Problema cluster ang pag-aahonan. Uy, hindi na huli. Ayun, it's a common carp. Sumabit pa. Umalis ka dyan. Ulang ang tinitira natin. Tinira naman ng carp. At nakasabit pa siya sa kangkong. Umalis ka naman dyan sa kangkong. Yan na. Inumong natin sa pangulang pero carp ang tumira. It's a prank. Kaninang pandalag, hipon ang tumira. Magulo ang labanan. Pwede na to.
Dalawa na kami ni Kananay. Ulit tayo, mukhang roho. Ang lakas.
Ha?
Na, naglalaban. Mukhang roho to.
Lakas, ano yan?
Roho siguro to.
Meron?
Papagurin muna natin. Yes. Na. Ang lakas niya.
Pagbakbakan guys.
Na.
Problema, wala tayong dalang panalo.
Ay, laki. Roho. Yung basket mo.
Ay, laki nga.
Basket mo.
Wait, yung basket ko guys.
Ay, ay, huwag ka mapapatid. Ang laking roho nito. Ang pula. Tagal na paguran to. Ayun sa gilid oh. Ang laki. Kulay pula.
Yan. Gumawa pa tayo ng basket. Ay, nang ipanalo.
Ang laki sa oh. Ang pula.
Wait lang.
Pakagat natin siya dito sa gilid lang. Oh. Ayan oh. Ayun, ayun na.
Nasaan na siya na?
Ayun, ang laki.
Maitatabi mo sa akin.
Wait lang ito. Dito sa gabi dito siya ang pinaka ano. Ayan, ayan, nasa gilid na. Ang laki, ang pula. Ayan oh. Ayan, gumit na pa.
Ayan guys.
Wait lang.
Ay, ang pula. Kailangan lang pagura. Nasaan ka na? Ay, ayun pa.
Ayan pa lang. Ayun, yun. Laki.
Tingnan natin kung matutulungan natin sa Katoto. Yung gumawa pa kaming panalok.
Na hindi naman nadala.
Hindi naman nadala. Ayun na po guys.
Sobrang galing natin guys.
Mamadali kasi eh.
<laughs> Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Malapit na mapagod.
So, ito na lang ang chance.
Yan, chance na lang namin. Yung mga improvise na panalo. Kaya nagwawalang kasalukuyan.
Because it's a light. Super light guys. Yan na.
Tibay ito guys. O, gagawin ako dyan.
Baka mahulog ang phone ko guys.
Wait lang. Lilipat tayo ng pwesto. Para sa pagpapagod. Na makailapit kay kananay, no? Ayan na.
Yan na guys.
Wait lang, wait lang. Ayan pa lang. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ang pula na. Ayan na, ayan na.
Ano? Uy, malalim to.
Hindi, hindi, ayan na, ayan na. Malapit na.
Ano?
Wait lang, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Oh, malakas-lakas pa. Maalimbuwad siya.
Light, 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 light.
Super ultra mega light. Ayan. Kasalukuyan pa rin siya nagwawalang lumalayo. Huwag ka na lumayo, guys. Dito ka na.
Ang haba-haba nung ginawa natin para pag malayo.
<laughs> Tapos, hindi naman na ano. Ang pula-pula na niya.
Eh.
Sobrang lambot kasi ng dulo natin. Ayan na, maaw na.
Eh. Eh. Ay, uy, sumapa. Wait lang. Yan! Ay, guys.
Ah, nakawala.
Ito na guys sa gilid guys.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Oh, pumasok pa guys.
Pasok ka na guys. Ano ang pahirapan guys?
<laughs> Ayun na.
Pagod na guys. Masusubsob ako dito guys.
Na, na-shoot na sa basket ni Kananay.
Woo! Easy talaga oh.
<laughs> Ah, wait lang, wait lang, wait lang.
Mainit. Is.
Ayun na, naiahon na namin mula sa Ultra Mega Light. <laughs> Sa basket ni Kananay, no?
Wait lang. Ako muna.
Punong-puno yung basket ni Kananay. <laughs> Bangon ka na dito, ka na. Ka na.
Yan guys, finally. Oh. Nakuha ko na. Sa tulong ng ating mahiwagang basket.
Ayan, laki oh.
Ayan, gumawa po kami actually ng panalok, no? Pagkahaba-haba, just in case nga nandito tayo sa matarik, madali para sa atin. Kaya lang, kakamadali, hindi na naman nadala.
Hindi nadala.
Check na lang po natin kung gaano kalaki yung nahuli ni Katoto.
Ayan, laki oh. Ay, hinihingal pa si Kananay.
Hinahabol ko hininga ko. Buti naabutan ko.
Woo! Ano? Pula-pula.
Okay, siguro ito po ay nasa isang kilo. Yan, doon po tayo sa totoo. Ayan yung basket natin, oh. Sakto siya. Ay, may sumobra pala. Yan, gamit pa rin ang ultralight.
Ang Ultra Mega Light.
Yeah.
Nanlit lang ng bingwit natin. Oh. Napakalambot.
It's about paguran talaga and wag mo papanik! Wag mo papanik! Hindi
Ang liit lang ng taga natin. No? Kinaya siya. Nakuha na niyang napagod. At syempre, walang dalang lalagyan si Kananay. May dalang fishnet. Nalagay naman na natin sa ating uh, mahiwagang cooler na hindi na naman kakasya.
Patay na naman natin.
Mas malaki yung basket ni Kananay. Mukhang hindi rin talaga kasya. Ayan na guys. So, labas yung buntot.
Iuwi mo muna guys.
<laughs> Ayan, labas yung buntot.
Iuwi mo muna guys. Baka lalagyan guys. Ay, oh, may tsinelas ko pa kay ano mo.
Ayan, hindi siya kasya. Labas ang buntot. Hindi naman tayo sa ating lalagyan. Mahiwagang lalagyan. Pati lalagyan, hindi nadala Kananay. Ayan, hindi siya kasya sa ating lalagyan, no? Labas ang buntot, na napakalaking buntot. Ayan, huli na naman itong ating ultralight. This time, it's a Gloria. It's a Gloria naman. Okay na to. Dapat naman siya, no? Ano, binabanatan na naman itong ano natin, tatad, no? Yan. Pero parang hipon eh, no? Yung hatak-hatak ng hipon lang siya. Hindi talaga nakakatagpo sa ating ulang, no? Ayan, no? Hatak-hatak lang siya. So, iniipit ng ulang yan, no? Kung dalag yan, yung hatak na yan, tatalo na siya doon. Yan, no? Hipon lang. Mabalubaluktot lang itong ating rod, no? Hatak-hatak lang niya.
Oh, ayan, laro ng mga ulang. Oh, kaso ang laki nung hook natin, tapos ang nakakabit is malaking tatad, no? Ayan, ulang. Gutay-gutay na naman yung pain na yan. Hindi siya sa ating mga table at kumain, no? Dito sa ulang. Okay, baka sakaling uh, matsambahan siya dyan. Hayaan na lang natin. Baluktot na baluktot na siya. Pag nagpapalag yan, baka sakaling matagaan siya. Kaso ang laki ng hook niyan eh. Waiting na lang natin siyang matsambahan. Pinanatan ng dalag tong kabila, hindi na puruhan. Nagpapasag na tong ating pamingwit. Ginulat tayong bigla. Hindi na puruhan. Kanadali yung pamahain natin. Nakakuha siya ng kaputol. Ninatngat niya, oh. Masyadong napuruhan. Siya inabot ng ating hook. Ulit. Kinakagatan naman ng dalag. Natak na yung pandalag natin. Hindi pa rin napuruhan. Kuha siguro yung tapain. Nakuha yung pain. Ay, hindi pa rin nakukuha. Nawarak lang niya. Bumalikwas na eh. Isa pa. Nakakaligtas talaga siya. Galing umilag. Anak nung huli natin kanina, oh. Inakay siya. Kumpara doon sa huli nating nanay kanina. Mapula. Alis muna natin. Ay, it's tilapia. Good size na to. Kaya tayo. Ah, sinusundo yung lola nila, yung nahuli natin, no? Sinusundo ng mga apo. O, sabihin nyo dun sa lolo, siya yung sumundo. Huwag kayo, ha? Sabihin nyo sa lolo, sunduin si lola.
Yung mga apo yung sumusundo eh. So ayan na nga guys, no? Ayon sa ating pag-iimbestiga, yung uh, uh, mismong uh, kagatan ng mga dalag, ma, ano sa mga panahon ng uh, rainy season, no? Medyo matumal. Di tulad pag summer season, pag bumababaw to na, almost minutes lang may kagat na ng dalag. Ngayon may kumakain, medyo madalang lang, no? Tas di pa nasasapulan, no? Hindi sila ganun kagutom, di tulad pagka summer. So ngayon na naimbestigahan na natin siya. Next summer natin pupuntirin ng mga dalag dito, no? Baka marami na namang makuha tayo mga pamain tatad. So far yung mga tatad niya na limited na rin, no? Baon lang namin ni Kananay. Ilang piraso lang yung Kananay? Lima.
Hmm.
Lima lang yung tatad namin at uh, naubos na. So waiting pa rin tayo sa iba natin mga pamingwit, no? Huli itong isa natin. Bang! Yan, malaki-laki to. Nagdadrag.
Na?
Ha? Hindi, itong bulate. Nagdadrag. Galing sa malayo. I don't know kung hipon to o isda. Galing sa malayo to, table lots. Ang problema, gumilid na sa water lily. Ay, mukhang roho to.
Galing! Nakapasok sa water lily.
It's a roho. Ayun, lumabas. Oh, may kasunod na namang water lily. Ayun, nakabalalak sa water lily.
Kabalala.
Ayun. Malabas pa. Sige pa, labas pa.
Laki!
Laki eh.
Ito yung nag-aahon daw mga. Pero,
Kabalalak pa siya sa water lily. Labas dyan.
pero siya ay umaga. At sa kung saan yung isda ay ipinasok
Ay, mahatak pa rin siya.
water lily.
Labas, labas.
There. Kamusta naman yung water lily ng Russia? So, yan yung dahilan kung bakit kami dun yung nagpupwesto.
Ayan.
Kasi yan, pag tumakbo sila sa gilid, zero.
I don't know kung ano tong huli natin, pero ang lakas nito. Tingnan lang, naka...
Tingnan natin kung maaahon, kung lalabas siya.
Ay, ay!
Pero mukhang Rojo Brad.
Labas pa. Hindi, hindi ganun kalakas ang batak ng roho na to.
Hito.
Cream dory to.
Ah, Dory, wow.
Labas ka dyan, dory.
Ay, susulit tayo pagka nakakream dory ka. Yung ganyang hatak ng dory, mukhang may timbang yan. Tatlong guhit.
Ay, lumampas sa kabilang water lily. Dito naman sa pangalawa. Labas ka na. Cream dory eh. Andito naman sa kabilang ano. Kalampas na doon sa isa na yun. Nandito naman sa pangalawa. Ang galing niya. Ito. Ayun, umaangat-angat siya. Ay, naisda eh.
Lapitan niyo.
Problema, kayanin kaya tayo ng sukal na to.
Hindi.
Float, float, float. May kahoy ba dyan pantulak ng ano?
Eto.
Alin?
Eto.
Kayanin kaya tayo nito?
Kaya kanya, kagaan mo lang.
Yeah, yeah, yeah.
Naka. Masasayang ang effort.
Sasayang ang airport.
Sasayang ang effort.
Lusong guys.
Lusong, lusungan mo na, dice.
Lusong tayo guys. Gaano kalalim kaya?
Hanggang dibdib, nilusungan na yan. Nilusungan na nung magaling kong asawang naglinis na pinakalinis. Sin pati yung bahayan ng tubig, wala.
Ito na.
Bahayan ng tubig, <laughs> bahayan ng isda. Tapos kanduli lang, ne. Aray!
Oh no!
Aray, naku!
Oh no, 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 no.
<laughs>
Oh no, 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 no.
Tingnan natin. Kasi halos magkahawig ang kanduli at ang cream dory. Kaya tinatawag namin cream duli.
Oh! Oh no! Oh no! <laughs> Oh no, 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 no.
Cream duli.
Oh no, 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 no.
Ah, hindi pa natin nakikita. Hito?
Oh no, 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 no. Ang laking kanduli.
Sabi ko na, kanduli!
Ang laki niya.
Wow! Sulit ang pagbabasa, ang paghihintay. At ay!
Napakalaki.
Kaya tinatawag na buiset.
Nasa isang kilo.
Ah, sabi ko na eh, magkahawig ang kanduli at ang cream dory.
Oh. Konti pa. Nakakaakyat ka na rin. Pahirapan po tayo sa ating pag-akyat sa bundok. Ng hibok-hibok.
<laughs>
Tapos, sasabit ka pa uli.
Ihampas mo ng isang malakas-lakas. Wow!
Napakalaking krinduli.
It's a pating, guys. Hindi siya kam, hindi siya cream dory. Cream duli.
Kaka-play sa akin.
Yes, of course.
Pero ang laki niya.
Pero malakas siya, kaya pala malakas. So, alam mo na, hindi sulit ang pagbabasa mo, guys. <laughs> Di pa yan naka-dead.
Yan. Ay, ang laking pating.
Sakuragi over there, na baka giniginaw na sa kasalukuyan dahil sa
Ngayon ay huli natin ha.
See you guys next time.
Kapatid ni Baba. Okay, sulit naman na yung uh, huli natin na uh, for today. Kahit di tayo naka-jackpot ng dalag, oh. Pero kinagatan na naman tayo, hindi naman tayo uh, eka nga nabasyo at nagparamdam pa rin sila. Kaya lang mas ano yung tag-araw talaga. So that's it muna po tayo for today mga katoto. At maraming salamat po sa patuloy niyong pag-support at pagsubaybay sa ating munting channel, no? At kasama pa rin natin yung uh, Reyna ng Sapa. Ayun! Kalanay, Bechay's T V. So hanggang sa muli po nating fishing adventure. Hanggang dito na lang po. Marami pong salamat!